May kukwento ko sa inyo.
Nakagulat ka, par. Ano yan?
Nag-poker ako, nakipagpustahan ako poker kanina, mga chips chips.
Oh? Oh.
Tangina, kala mo nasa Okada, ang dami kong panalo.
Oh?
Wow! Badyaw yung sa kabilang table.
Akin na yung ano, yung pera.
Sinahan ko ng malakas, bubungguin ko na sana eh.
Oh!
Buti na lang, di
Sayang.
Come on, tinuluyan
tinamaan.
Eh, buti na lang talaga.
mo, yabang naman nun.
Ay, yabang nga dito nga sa ano.
Munti ka na. Ang lakas ng tama nun.
Nabingi ako.
Lo, ba't nabigay?
Olas pa, tol!
Ito na panalo nun.
Tayo talaga.
Oh, last.
Pagkamada kong ganun, oh.
Tangina, nakakabayan.
Bang! Kumanto. Slow mo pa. Pasok.
Uy! Oo, tangina ba nanalo ka?
Ah. Uy.
Madaya ka kasi, ginanon mo yung ano, yung board.
Neng, neng.
Pre, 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 may kwento ako.
Uy.
Kasi nung nakaraan, tayo nag-basketball ako.
Uy.
Oh.
Tangina, may karina sa oberan ba naman ako? Putang ina, iwan!
Uy!
Iwan, pre!
Iwan mo! Mo na iwan?
Shit! Boom!
Eh, naiwanan mo ako?
Uy.
Tangina no, nag-layup nga ako. Sumabay ka. Ito pala.
Lo!
Ano?
Ba't nandito ka?
Ginene?
Ba't nandito ka? Hindi ka naman namin kasama!
Hindi, kinresolveran niya daw ako eh. Tayo, naiwan mo ako?
Hindi ka naman yun eh. Number sixteen ka ba?
Number sixteen.
Yan, tsaka ba nandito ako sa kwarto namin sa kabila kayo ah.
Kaya nga!
Sa kabila kayo ah.
Ya!
Kabila kayo.
Ayusin nyo.
Doon ka na ya!
Di ba?
Doon ka na ya!
Doon ka na, doon ka na, doon ka na!
Gusto mo? Kasi ang tama ang putik.
Gusto mo.
Gago par. May kukwento ko sa inyo.
Nakagulat ka, par. Ano yan?
Nag-poker ako, nakipagpustahan ako poker kanina, mga chips chips.
Oh? Oh.
Tangina, kala mo nasa Okada, ang dami kong panalo.
Oh?
Wow! Badyaw yung sa kabilang table.
Akin na yung ano, yung pera.
Ano ba't binabawi?
Ano yun?
Ba't pa binabawi
Binabawi?
Eh sabi
yan?
Siya ba yun?
niya wala eh, hindi naman totoo eh.
Siya ba yun, Bon?
Wala pang money-money na involved eh. Tangina, kinuha yung pera ko.
O yan, wait lang, hindi naman
Akin na!
Uy, iba yun, uy!
ikaw yun.
Uy! Siya ba yun, Bon?
Wait lang, hindi siya yun. Hindi siya yung nakalaro ko.
Hindi naman ikaw yun eh!
Sa Cara Cruz?
Hindi, di poker yun, sila ano
Poker!
Poker
yun.
Ah, poker ba?
dyan!
Poker ba?
Ang ano ito, kanina pa yun eh.
Doon ka na, doon ka na, doon ka na.
Pasikat eh!
Pasok ng pasok ang putik, tama.
Hindi pre, ito pre. Kanina kasi nagmamotor ako, nag nagkagit-gitan kami.
Uy, kagitgitan.
Hindi niya alam puta matangkad pala ako.
Gitan? Uy.
Oo.
Tangina mo.
Ano, papalag ka ba? Tanga na tumakbo par!
Tumakbo!
Papalag ako, bakit?
Uy, sabi na laban, kuya, huwag niyo!
Ano ba yun? Hindi naman ikaw yun niya!
Lalaban ba? Uy!
Tangina, nakakaliwain kita.
Motor yun eh!
Uy!
Nakamotor ka ba?
Kaya nga yun eh.
Ala!
Porkit malaki ka na, hindi ka kayang daragin. Tayo ka nga, tumayo ka rito.
Hindi naman ikaw yun ah! O hindi nga yan yun, ganyan yung height nyo no! Lo!
Ay nako, birahin kita.
Uy! Bibi naman!
Yan, sa kabila kayo ya. Mawala
Doon ka na ya!
Tama to.
kami ng hangin dito.
Tangina nyo!
Tang ina nun.
Sino ba yun par?
Ako pre, Lakas ng tama.
Sikat eh. Sa kabila, alam ko sa kabila yun.
Kilala niyo yung bagong lipat na lalaki doon sa atin?
Oo.
Sa kanto?
Oo.
Oh.
Nilabanan ko ng Jackstone.
Uy!
Di nanalo sa akin ah.
Uy!
Galing!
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 Galing! Mo naman pa yan!
Ganun ko. Pang, ang bilis kaya.
Hayop ka talaga!
Bakit ya?
Hindi na to gago.
Siya ba yun?
Hindi.
Di naman ikaw yun ya!
About saan yan?
Si Jackstone.
Jockstone!
Tang ina mo, kala ko Chinese garter.
Sikat eh!
Sikat ka naman doon ka na nga ya.
Doon ka na ya!
Yeah.
Oh.
Sikat ang putik.
Di ko nga kilala yun eh.
Hindi ko kilala. Di ko nakita kayo sa may kabilang ano, Sa kabila lang yan eh.
Ako par, ganito par oh. Meron doon lalaki sa kanto par.
Oh.
Matagal ko nang kaaway yun.
Oh! Ba't di mo sinasabi?
Ganyan ka gong. Talikod ka gong. Tangina na pagkaganyan yun, sabi tagal ko nang kaaway.
Paano, paano?
Ginanong ko. Ay! Ah! Okay, ina mo, sabi ko.
Uy! Talsik yun.
Lalaban ka ba? Okay, ina mo ka. Hindi ka pa...
Uy!
Ala!
Bakit?
Gago ba?
Dalawang ano?
Uy, uy, akin na, pre!
Palaga mo! Palaga mo! Palaga mo! Palaga mo! Palaga mo! Ya, uy, uy!
Uy, di. Yan, di ikaw yun, ya.
Ano?
Ya, ba't mo ya?
Igagan...
Nakikisali to.
Tangina, gaganti ko yun.
Sino ba yun?
Pinsan ko yun eh.
Minsan naman yun.
Uy, iba yun. Taga ibang bansa yun. Yung kwento, di pa nga tapos eh.
Ah, sa ibang bansa.
Sa ibang bansa nangyari yun.
Foreigner, ay foreigner yon yung ano, mayaman ng foreigner sa magka...
Oo. Oo, pore na yan.
Border.
Tangina mo, may lahi ka ba?
Akala ko ako men eh.
Kung kaya na itong taon to, singit ang singit oh.
Ayos, men.
Singit na puta.
Ayos happen, men.
Ayos, man.
Ako naman, pre.
Oh.
Drive ako kanina.
Oh. Nagdadrive ka?
May kotse kayo?
Oo,
Marunong mag-drive.
May kotse ka na pala!
Tangina, alam ko, di ka marunong mag-drive
Oo, congrats!
Congrats, pre.
ah!
Congrats, congrats.
Drive ako kanina, biglang may tumawid eh, wala siya sa pedestrian.
Oh. Oh?
Binusinahan ko ng malakas, bubungguin ko na sana eh.
Oh!
Buti na lang, di
Sayang.
Tama, tinuluyan
tinamaan.
Ayun, buti na lang talaga.
mo, yabang naman nun! Ay, yabang nga dito
Ina mo ka.
Munti ka na. Ang lakas ng
ka sa
Namiya oh!
tama nun.
Nabingi ako.
Hindi ganyan kulay ng suot nun.
Ako yun.
Nakakulay black yun.
Nabigyan,
Uy,
Nabigyan
nabigyan pero naririnig mo kami.
hindi ikaw yun.
Naririnig mo kami!
Kaya nga naririnig mo nga kami, oh, nabingi ka, di ba?
Naririnig.
Bubulungan ka, tanga!
Teka.
Bubulungan ka! Bubulungan ka, oh!
Oh!
Otong.
<laughs> Ano kinatawan?
Otong ka tuloy.
Yan.
Ako yun eh.
Sino yan?
Gago.
Lakas ng tama eh.
Ano ba yun?
Wala kasi baka ano yun.
Baka kanina papasok ng pasok eh.
Pre, ako naman, pre. Pre, ako naman. Di ba kahapon may marathon kami?
Oo.
Ay, takbo, takbo.
Oo, takbo-takbuhan.
Ay, gago, mabilis.
May nakikita ko doon, nauuna. Pinapauna ko lang siya. Pero nung malapit na finish line, inunahan ko siya.
Uy! Para kasi Sonic!
Champion ako, pre.
Angas, men!
First runner up ako eh.
Angas mo, men! Para kasi Sonic!
First runner up!
Hindi ikaw na mabilis. King ina mo, Sonic yan?
Lo! Lo!
Ano yun?
Sonic ka pala, pre.
Sonic yan?
Maroy.
Ano kaya yun?
King ina mo ka, pango.
Ya, tugahan ya.
Ano?
Uy, huwag kang makasarya!
Wala, nasa... Nangasar to, oy, huwag mo kasar yan.
Mga tangina mo!
Hindi naman ikaw yun eh.
Kasar!
Nangangasar kasi.
Kasar!
Ganda na par.
Oh. Ito pa, may kwento pa to.
Kalalaki mo, pango ka.
Lo!
Mga sabat to.
Eto pa, ito pa.
Ito may kwento to.
Tangina, pre, kagahapon. May laro ako sa may pool sa amin.
Oh. Oh.
Eh, ang ganda ng tira ko eh, pre. Alam mo, alam mo naman ako
Plangketa mo, plangketa, plangketa.
Pool, no?
Yung mga plangketa ko, tangina, pag tumira talagang ano eh.
Pasok na pasok.
Bang!
Putang ina mo, position pa lang eh. Halata mo na tirada na eh.
Olas pa, tol!
Tayo talaga.
Oh, last.
Pagkamada kong ganun, oh.
Tangina, nakakabayan.
Kumanto. Slow mo pa. Pasok.
Uy! Putang ina mo, nanalo ka!
Madaya ka kasi, ginanon mo yung ano, yung board. Ay, mali, yung sa bilyar. Ginanon mo, pumasok. Kanto lang yun eh.
Pulan niya, pulan.
Yan, yan yun ya!
Ulan!
Pulan.
Ulan!
Pulan yun!
Ulan!
Ulan.
Kaya nga pulan, yung swimming.
Pulan.
Swimming pulan.
Putang ina, wala pala tong alam eh.
Ya, malayo ka na ya.
Hindi ah.
Wala pala yung sino nga yan.
Kumain ka lang, kuya.
Malayo ka na.
Hindi, pre, ito, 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 may, may ano ko ha. Ito, plano ko kasi papasok siya.
Nick, saan ka nagpagupit, Nick?
Hindi papasok kasi siya. Ito naman, yung kwento ko sa barbero.
Nick, wait lang, Nick. Uy, saan ka nagpagupit? Ganda ng gupit mo.
<laughs> Ako nagpag- sa Publinks!
Uy, puki na mo.
Uy!
Sa Boss Publinks! Kaya i-follow nyo na yung page niya.
Kaya pala ang ganda ng gupit mo.
Ayan oh, Boss Publinks.
Angas naman siya.
Sige, ano yung kwento mo? Ano yung kwento mo?
Ano yun?
Ito ah. Kasi marami nagpapa-franchise sa Publinks eh.
Oh.
Sobrang
Oh.
Oo.
dami.
Oh.
Ay, tumambay ka doon.
Sa sobrang sarap nila maggupit.
Yan, ang ganda nga ng gupit, oh.
Ding!
Minamassage ka na. Ang ganda pa ng gupit mo!
Uy!
Ah! Galing naman nun!
Uy, teka lang!
Uy.
Uy!
Paano mag paano mag-franchise nun?
Ano ba yun?
Oh, magtatanong ako.
Ah, takot ako eh.
I-message mo lang si Boss Pablings, magpa-fran- makakapag-franchise ka na.
Ayun naman pala eh.
Ay, hindi siya nang pa, no?
Hindi siya nang bugbo.
Sa lahat ng mga gusto magpagupit, ng mga malulupit na gupit, syempre sa Pablings lang kayo.
Yes.
Let's go!
Ano? Yan!
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.